Hello guys, welcome to my channel. This is Makesome Official. Ngayong araw na to is turo ako sa inyo na para maiwasan ng pagsabog at pag-damage ng gulong tulad nito. Yan. Ganito. Yan. Yan. Yung damage sa ano na side, sa sidewall dahil yan sa ano, sobrang luma ng gulong. Pa ano siya, na expire na. Yan oh. Yan yung manufactured niya, 2014. Yan. Kaya ganito yung gulong. Yan oh, may damage yan. Tulad din ito. Yan. Damage yung ano niya sa may spike. Lumalabas na yung steel belted na niya oh. Yan, lumalabas na yung steel belted niya. Dahil itong gulong na to, expire na din ito. Tingnan natin yung manufactured niya. Yan oh, 2014. Yan, 2014. Pag yung mga gulong nyo na may manufactured na 15 pababa, yan, mag ano na kayo ng gulong. Magpalit na kayo ng gulong kasi masisira din yan. Kasi expire na siya. Delikado na yan. Tulad nito, yan. Tingnan nyo. Oh, parang ano siya oh. May bukol, yan. May bukol. Yan, expire na din ito. Tingnan natin yung manufactured nito. Dito sa likod. Yan. Sobrang luma na ng gulong. 2003 pa yan. Oh. Yan. Kaya bumukol yung gulong kasi yung steel belted niya sa yung quality ng gulong expire na. Expire na siya. Yan. Bumubukol. Pag may gulong kayo na ganito, 15 pababa, 2015 at saka pababa, yan, palitan nyo na yung gulong nyo kasi para iwas disgrasya. Yan oh, 2003 pa. Kaya may damage lahat ng mga gulong. Yan. Sidewall niya, di na yan matibay. Okay. Yan lang mga kamiksam. Salamat.